Pasok talaga sa loob. Sabor. Mga kababayan, meron tayo ngayon dong indong. Ayan siya. Ngayong araw mga kababayan, papatikim ko kayo ng litson na indong. Ito mga kababayan yung kinakatakutan sa dagat. Kasi pag nakagat ka nito, sama yung balat. Matapang ito mga kababayan. Yung pinakamasarap dito mga kababayan yung balat niya. Ayan. Yugyugin mo natin mga kababayan. Yun no. No. Ayan. Bit. Sarap nito. Yan, bawang. Bangon natin ng sibuyas natin para pag ito pa nag. Wow. Ayan na mga kababayan, natali natin sa tugan. Isa lang natin mga kababayan ating litsong indong. Yan. Wow. Sabor niya. Ito mga kababayan, no, lumalabas na yung katas, yung taba ng ating indong. Grabe sa burdan. Yan.
Ah, taba. Sabor. Ah. Yan eh. Puti sa pasok talaga sa loob. Yan. Puti sabor. Yan. Makan tayo mga kababayan. Natin itong ating ano, lechong. Wow. Sabor.
Grabe, balat pa lang. Sarap na. Tikman natin yung balat.
Grabe sarap.
Grabe ka crispy.
Lambot oh. Ito naman.
Grabe ka sarap.
Ah, ano yung panit? Grabe. Oh. Ah, crispy gid eh. Oh. Crispy. Sarap.
Kain tayo, mga kababayan.
Oh. Ah. Tama mo. Ito mga kabayan, nagpasarap na naman siya oh. Ating sausawan mga kabayan. Ayan. Mga kabayan. Ah.
Sarap. Malami. Malanam. Nanood talaga yung ano niya, mga ingredients.
Taba. Mga
Yung pati ulo, yan ang masarap. Sa mga pisngi. Ito ang pinaka-paborito ko. Wow. Sausaw natin. Kaya,
ay ka namin eh.
grabe kataba.
Ah, yung balat. Balat talaga paborito ko dito mga kabayan sa Indo.
Wow. Oh. Oh, taba mga kabayan, no? Ayan, no? Solid. Ah. Yung sabura.
Sarap magkain nito sa gitna ng ilog, mga kababayan. Nakakadami talaga tayo ng kain.
Ah, grabe. Pitas-pitas lang. Sabor. Laman, no? Grabe ka sabor.